Wala na yung motor lane. Paano ka naman makapwesto dito eh? Nakaharang yung mga jeep tsaka yung mga bus. O dito, lalabas oh, marami nang lumabas oh. Ano nangyari kung mayroon bang nanghuli dyan? Kaya, ayan, mayroon na naman nanghuli. Ang daming nahuli. Oh, paano tayo hindi mahuli dito eh? Nakaharang yung mga bus dyan, tsaka mga jeep. Tingnan nyo guys oh. Ang dami na namang nahuli. Yan, yan. Dami. Ito pa, ito pa sa ilalim oh. Oh. Yan. Guys, tingnan natin mga nahuli. Nakaharang yung mga bus doon at mga jeep. Tapos pag lumabas ka, natural na lalabas ka sa motor lane. Eh siyempre huli ka. Ayan oh, mga tinitikitan guys oh. Yan sa gilid oh. At saka doon sa Center Island. Ayan, sa Center Island oh. Yun. Ayan, ang daming tinitikitan dyan sa Center Island na yan. Uy, nakatingin sila dito ah. So ingat na lang guys, wag na wag na lang lumabas. Uy, may huli pa rin. Kahit Saturday, may huli pa rin dito. Grabe, may huli oh. Ayan oh. Saturday, Saturday. May huli. Yan.
Saturday, Saturday. May huli. Yan.
Huli. Huli yung dalawa.